Aries. Ang Aries ay may likas na masinop at masipag na ugali na nagpapamalas ng dedikasyon sa pag-iimpok at pagbuo ng mas matatag na pamumuhay. Ngayong araw, mas nangingibabaw ang pagiging disiplinado sa trabaho. Laging nasa isip ng Aries ang makapagbigay ng maayos na kita para sa ikabubuti ng pamilya. Ayaw nila ng mga usapang may kabastusan o paligoy-ligoy at pinahahalagahan ang pagiging diretso at tapat. May tapang ang kanilang personalidad, ngunit ito'y balanse ng pagiging maingat sa pananalita upang hindi makasakit ng damdamin ng iba. Sa trabaho, mas gusto nilang magplano ng maayos bago kumilos upang makamit ang tagumpay at maiwasan ang mga pagkakamali. Para sa Aries, ang pagiging masinop at mapagkakatiwalaan ay susi sa pagbuo ng masayang pamilya at matiwasay na pamumuhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus. Ang Taurus ay kilala sa pagiging maingat at masinop, lalo na pagdating sa pera. Ngayong araw, sila ay masipag sa trabaho ngunit hindi basta-basta gumagawa ng mga desisyon lalo na kung may kinalaman sa pagtulong sa iba o pagpapautang, kahit pa kaibigan o katrabaho ang nangangailangan. May likas silang pagiging praktikal at matipid upang masigurong laging may reserbang pera para sa mga biglaang pangangailangan. Sa kabila ng kanilang tahimik na disposisyon, may katapangan silang ipaglaban ang kanilang mga prinsipyo. Ngayong araw, maaaring mabilis silang magselos ngunit pipiliin pa rin nilang manatiling kalmado. Para sa Taurus, ang pagiging mapanuri sa paligid ay susi sa pag-iwas sa mga di inaasahang problema. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini. Ang Gemini ay may puso para sa pamilya, at ngayong araw ay mas uunahin nila ang kanilang mahal sa buhay kaysa makisama o magpautang sa ibang tao. Sa pakikitungo sa pamilya, mas pinipili nila ang mahinahon at malinaw na komunikasyon upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaintindihan.
Sa trabaho, masipag silang kumilos ngunit mas nais nilang ipakita ang kanilang sariling galing kaysa umasa sa tulong ng iba, kahit may kaluwagan silang gumastos para sa pamilya, maingat pa rin sila sa kanilang desisyon upang mapanatili ang balanse ng kanilang pinansyal na kalagayan. Ngayong araw, malayo sa kanilang isipan ang pagseselos, at mas nakatuon sila sa paggawa ng masaya at payapang tahanan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Cancer. Ang Cancer ay likas na maunawain at mapagmahal, lalo na pagdating sa pamilya. Ngayong araw, mas nanaisin nilang tumutok sa pagpapabuti ng kalagayan sa tahanan at pagiging masaya sa mga simpleng bagay. Sa trabaho, sila ay maingat at mapanuri, lalo na sa mga bagong kakilala, at hindi agad nagtitiwala, lalo na kung pera ang usapan. Ayaw nila ng chismis at hindi makikisali sa mga walang saysay na usapan. Ang kanilang layunin ay magbigay ng kasiyahan sa pamilya sa pamamagitan ng kanilang mga simpleng kilos at dedikasyon. Ang pagbibigay ng panahon para sa tahanan ay nagbibigay lakas sa kanilang relasyon sa mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ay maingat sa pagtitiwala at laging sigurado na ang kanilang mga desisyon ay makakapagbigay ng seguridad sa kanilang pamumuhay. Kung may ipinangako sa pamilya, sisiguraduhin nilang ito ay matutupad. Sa trabaho, sila ay masipag at mapanuri, laging nag-iisip ng maigi bago kumilos, may likas silang talino na kanilang ginagamit upang maging maayos ang kanilang mga gawain. Ngayong araw, mas pipiliin nilang magtrabaho ng mag-isa upang mas maipakita ang kanilang kakayahan. Sa aspeto ng pera, maingat sila at hindi basta-basta nagpapautang, maaruga sila sa kanilang mga magulang at laging handang tumulong. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ay kilala sa kanilang maunawang ugali at pagkakaroon ng malasakit sa kapakanan ng pamilya. Ayaw nila ng mga usapan o biro na maaaring makasakit ng damdamin.
Sa trabaho, mas nais nila ang tahimik na kapaligiran upang makapag-focus at magampanan ng maayos ang kanilang tungkulin. Ang kanilang masinop na ugali ay nagbubunga ng maayos na pananalapi dahil ayaw nilang masangkot sa anumang uri ng kalokohan na maaaring makagulo sa kanilang buhay. Sa tahanan, maalaga sila sa pamilya, lalo na sa pagkain, upang masiguro ang kalusugan ng bawat isa. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra. Ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay may ugaling madaling mainis sa mga negatibong salitang maririnig. Sa halip na makipagtalo, mas pinipiling lumayo upang iwasan ang hindi pagkakaunawaan. Sa trabaho, nagiging maingat sa pagtitiwala upang maiwasan ang mga suliranin at masiguro ang maayos na daloy ng gawain. Sa larangan ng pag-ibig, ang Libra ay hindi madaling magselos at may malalim na paniniwala sa katapatan ng minamahal. Sa tahanan, likas ang pagiging maunawain kaya't naitataguyod ang kasiyahan at pagkakaisa ng pamilya. Kilala rin ang Libra bilang malambing at masuyo sa relasyon, na nagiging pundasyon ng matibay na pagmamahal. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay nagpapakita ng maunawang ugali, lalo na sa trabaho. Ito ay nagreresulta sa maayos na takbo ng mga gawain at pag-iwas sa komplikasyon. Kapag nagsalita ang Scorpio, siguradong ito'y may lalim at katumpakan, ginagawa ang nararapat ng walang pag-aalinlangan. Sa tahanan, pinipili nito ang masayang usapan at iiwas sa anumang salitang negatibo, gaya ng pagmumura, upang mapanatili ang positibong enerhiya. Sa aspeto ng pera, ang Scorpio ay tapat sa pamamahala ng kinikita. Iniingatan ito mula sa anumang uri ng panlilinlang. Ang nasa isipan ng Scorpio ay ang maayos at masayang pamumuhay para sa pamilya. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay nagtataglay ng matiyagang ugali, kaya't nagagawa nitong maabot ang mga layunin sa buhay, lalo na para sa pamilya. Sa trabaho, pinapakita ang disiplina at hindi kailanman nadadala sa suhulan o palakasan.
Sa aspeto ng pera, mas pinipili nito ang layuning pangmatagalan para sa kapakanan ng pamilya at iniiwasan ang utang o pautang na maaaring magdulot ng problema. Sa pagmamahalan, may paninindigan ang Sagittarius at hindi naaakit sa mga biro o tuksuhan. Matipid ito sa mga gastusin sa labas ngunit mapagbigay pagdating sa mga mahal sa buhay. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay likas na mapagmasid at maingat. Pinag-iisip ang mabuti ang bawat salita at kilos upang masiguro ang pagiging wasto ng mga desisyon. Masikap ang Capricorn sa paghahanap ng mga oportunidad para umasenso sa buhay. Hindi ito mahilig sa chismis at mas pinipili ang pagtutok sa trabaho upang matapos ang mga kailangang gawin. Sa aspeto ng pera, bukas palad ito sa pamilya at hindi nagdadalawang isip na magbigay ng tulong. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay may likas na pagiging tahimik at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa. Pinahahalagahan nito ang katahimikan upang mas makapag-isip ng paraan para mapalago ang kita para sa pamilya. Maalaga rin ito sa mga pangangailangan sa tahanan, lalo na sa aspeto ng pagkain, upang mapanatili ang kalusugan ng bawat isa. Sa relasyon, mataas ang tiwala ng Aquarius sa minamahal kaya't hindi ito madaling magselos. Sa usaping pinansyal, inuuna nito ang pangangailangan ng pamilya kaysa magbigay o magpautang sa iba. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay ngayong araw ay may ugaling mainipin at mas pinipili ang diretsahang usapan kaysa mahabang diskusyon. Sa tahanan, pinipili nitong maging mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan sa pamilya. Sa trabaho, masipag ito at sinisigurado ang pagtatapos ng mga gawain ng hindi umaasa sa tulong ng iba. Likas ang pagiging organisado ng Pisces, kaya't nagiging produktibo ito sa araw-araw. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.